Good day mga kabutog, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Muli, Kabutog T V. Fishing adventure tayo mga kabutog. Napakaganda ng panahon kabutog. Oh. Ayan. Fishing adventure tayo. Pulong matching mga kabutog. Update mamaya. Makaswertehin tayo, magandang panahon eh. Fish on. Good day kabutog. Ah, sobrang dawi. Ayan, fish on na naman tayo mga kabutog. Fish on ng fish on.
Wow naman! Wow! Wow!
Parang fish pan sa dawi. Oo. Pagpatak, huli agad.
Galing ha?
Ayan ang mga kabutog, oh, kalalagay lang. Oh. Mm, fish on na naman. Oh, malapad to.
Ang galing mo pala dyan ha? Hindi ko alam ha?
Uhuy. Uy, come on baby. Yung. Ang taba ng tilapia, fish on. Ayan mga kabutog, oh. Uh, thirty minutes pa lang. Ayan, nahuli natin. thirty minutes pa lang yan mga kabutog. Napakadawi. Uh, shoutout nga pala tayo sa Kabiwas Anywhere Anglers, uh, Master Nobi Kalma. Shoutout Master. Ayan mga
Parang may naamoy ako hindi maganda.
kabutog, oh. Mm. Alpasin. Sobrang dami mga kabutog. Pagpatak mo, huli agad. Ang pain pala natin ay cultured na ano, uod. Yan oh. Ah, kalmang kalma. Nilas ko na yung isang fishing rod ko, uh, pang-abala. Ayan oh. Ayan, uy. Alpas. Napakadawi. Shoutout din sa Bay Anglers na mga hindi sumama. Nakaw. Lugi. Ayan oh. Ayan, fish on na naman mga kabutog oh. Aba, ayan oh. Ayan, fish on na naman.
Napakadawi, sobra. Ayan, kitib na naman. Shoutout nga pala sa mga master natin uh, sa Santa Cruz Fishing Club. Ayan, fish on na naman tayo mga kabutog. Yuhun!
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Oh, halpasin! Mariosep! Shoutout din natin si master natin, Marlon Yambao. Shoutout, master. Biwas ni Totoy, shoutout. Ayan oh. Oh, fish on na naman. Ah, mataba to. Aba, amboy oh. Dala-dalawa na re. Oh, ang lalaki oh, dala-dalawa. Ayan. Sorry nga pala sa subscriber ni Kabutog, um, hindi tayo nakakapag-upload. Madalang kasi ang aming fishing adventure. Shout out Pading Arturo. Si Pading Cha, shout out. Ayan. Fish on na naman to. Ayan. Hutok na naman. <laughs> Aba, dala-dalawa na naman oh. Abay talaga naman. Napakahusay mo, Kabutog T V. Ay, alpasin. Sobrang daming tilapia yan oh. Kaya lang sobrang init. <clears throat> Napakainit. Ayan. Uy! Ang laki. Sayang yun.
Ay, tanga mo! Ha?
Shoutout din natin ng ating konsi, si Claro Lascano na nagdiwang ng birthday nung nakaraan. Shoutout sa iyo, konsi. Ayan oh, fish on na naman. Ayan. Napakadami mga kabutog. Bukas na naman ang rail. Pero fish on pa rin. Ayan oh, fish on pa rin mga kabutog. Oh.
Napakadawi, sobra. Ayan ang ating spot mga kabutog. Pulong matching. Oh, ayan oh. Fish on na naman oh. Manghuli. Shoutout din natin yung aking mga pinsan dyan sa Bicol. Salamat nung uwi. Si Ramon de Ramas at saka si Marlon de Ramas. Shout out. Ayan oh. Fish on na naman.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ayan, patay na naman. Aba, patay tayo dun. Sumabit sa. Matagal pa magpain. Ayan oh. Mm, fish on na naman oh. Abay talaga naman. Aman boy. Maaga atang mapupuno lagayan ko. Fish on na naman mga kabutog oh. Fish on. Four fingers ang size ng mga tilapia. Pwedeng pandaing, pwede ring prito. Bay, kala mo eh, pagpapatak eh, huli agad. Yan oh. Oh, huli na naman. Talaga. <laughs> Aba, oh, ayan oh. Kapapatak lang, huli agad.
Galing ha?
Mm. Pisyo na naman. Ayan mga kabutog, oh. Pisyo na naman. Pisyo na naman kayo. Ay. Uy. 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 Aba. Ay! Ano ba yan? Naiwan ng malaki. I-play ko mga master ha. Papakita ko sa inyo kung gaano kadawi. Hindi ko papatayin yung ano, cellphone ko. Ayan o. Oh. Ayan, unang hagis ko pa lang. Ayan. Ayan, fish on agad master. Oh. Ayan na. Mm, papatak lang yan. Fish on agad. Ayan, lapad yan.
Ayan mga master ah. Oh, i-ano ko kaagad. Tao natin agad. Ganyan kadawi. Ayan oh. Hmm. Ayun, kalpas naman. Napakadawi. Kaya mga kabutog oh. Alas nuwebe pa lang ng umaga. Pwede na tayong umuwi. Ayan ang huli natin. Aba! Ayan ang huli natin mga kabutog oh. Napakarami na. Ayan. nine pa lang ng umaga. Ayan. Ayan oh. Okay mga kabutog oh. Update tayo sa huli natin. ten A M ten A M mga kabutog oh. Update tayo sa huli. Ayan, ito ang huli natin. Hindi na may angat. Ayan oh. Huli natin kabutog oh. Yan, ganyan karami. ten A M pa lang, ganyan na karami huli natin mga kabutog. Pero fishing pa tayo. Sayang ang dawi. Okay mga kabutog, time check. eleven A M, ayawan na. Wala nang malagyan si kabutog nyo, masyadong ginalingan. Sali na natin yung huli. Baka kasi mabutas yung aking buslo at ngat-ngatin ng ano, pawikan. Eto mga kabutog, huli ko. Oh, hindi na mabuhat. <laughs> Puno. Ah, pera buto. Aba! Ayan ang huli. Aba! Walang hiyang huli to. Hindi ko alam na ganyan na kayo karami. Sos. Ay, napakarami oh. Sasali natin. Ay, sos. Ay, napakaraming huli. Sali natin. Salin, salin. Ayan. Ayun. Ayun, ang nangyari. Ayun mga kabutog oh. Punong-puno. Punong-puno ang lalagyan. Ayan. Tumatalo na yung iba. Ay, salamat sa biyaya ng lawa. Okay mga kabutog, maraming salamat sa panonood. Please subscribe my YouTube channel, Kabutog T V. God bless you all. Ayan o, peace yo.